Dumating na nga ang pinapangambahan nga nitong si Cassiopeia, ang pagdating ng kanyang kakambal na si Mitena, at unti-unti na nga silang sinasakop. Napahangad na lamang si Nunong Imaw sa taas at napasambit na lamang kay Nunong Embre kung saan naghihingi ng tulong sapagkat nanganganib ang kanilang mga kasamahan. Binalot nga ng lagim ang buong Encantadia ay nagdidilim sa pagdating nga ng kalaban na tinutukoy nga nitong si Cassiopeia. Malakas ang mga ito kaya naman madaling nakuha nga nitong si Mitena ang dalawang brilyante, ang brilyante ng hangin at ang brilyante ng tubig. Maging itong si Danaya ay hindi rin nakaligtas sapagkat siya man ay pinapuntahan nga nitong si Mitena dahil nga dalawang kawal ang nakapasok sa mundo ng mga tao at dito nga hindi inaasahan na muling mamamatay ang kanyang asawa at ito nga ay si Theo. Hindi na niya naisalba pa sa pamamagitan ng kanyang brilyante ng lupa. Hindi na ito gumana kaya naman nalabis ang kanyang panghinagpis. Hindi niya lubos maisip kung bakit ganoon ang laging kanyang kapalaran. Samantala, ramdam ni Danaya na nanganganib ang mundo ng Encantadia kung kaya't nakapasok maging sa kanyang kinaroroonan itong mga kalaban. Kaya nais niyang alamin kung ano nga ba ang nangyayari at hindi nga siya nabigo sapagkat nasilayan niya na muntikan na ngang madaig nitong si Mitena ang kanyang kapatid na si Pirena. Mabuti na lamang at naroon nga siya. Nakatakas man ang dalawang sangre at naiwasan man nila si Mitena, subalit ang ilan sa kanilang mga kasamahan ay bihag ngayon ni Mitena at pilit itong pinapaluhod sa kanya at ayon sa kanya ang sino mang hindi luluhod sa kanilang sinasabing kera ay mamamatay. At sinampulan nga sila kaya naman nahabag ang ilan at wala silang magawa kundi sumunod na lamang kaysa mawala ang kanilang mga buhay. Samantala, si Dea ay may kakaibang nararamdaman. Kahit na siya ay kalaban din, ngunit makita sa kanyang mga mukha na nalulungkot siya sa mga sinapit ng mga engkantado. Sa kanyang pakiwari ay walang mga kasalanan ang mga ito at bakit sila kailangang magdusa at bakit sila kailangang mamatay. Magiging hudyat na kaya ito na itong si Dea ay unti-unting mapapalapit ang loob sa mga engkantado at ito ay tutulong na rin dahil nga siya ang nakatadhana na hahawak sa brilyante ng hangin. Papaano kaya mangyari na mapunta ito sa kanya? Tataksil kaya siya sa kanyang keran at iniidulo na itong si Mitena? Yan ang ating pakabangan sa lalong umiinit na tagpo na Encantadia Chronicles. Please guys, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you so much, guys.